Yemen's Houthi rebels said that they had carried out a joint military operation with Iran's army.
About 10 to 15 missiles are believed to have been sent, but it seems to be getting, their ability seems to be getting weaker.
Sa patuloy na banggaan ng Israel at Iran, muli na namang nadamay ang mga sibilyan. Sa panibagong pag-atake ng Iran, ilang bahagi ng Haifa ang tinamaan ng mga missile na nagresulta sa pagkamatay ng tatlong sibilyan. Pero hindi doon nagtapos ang lahat. Agad na gumanti ang Israel at tinarget mismo ang mga missile launcher ng Iran na ginagamit upang makapaglunsad ng kanilang opensiba. Ang launcher na ito ay natagpuang gumagalaw sa mga highway. Dahil dito, nagdulot ito ng matinding takot at kaguluhan sa mga sibilyan na pilit na nagmamadaling makalayo sa mga lugar na maaaring tamaan. Mula sa kalsada hanggang sa kalangitan, dama ang takot at tensyon. Ngayon na winasak na ng Israel ang mismong pinagkukunan ng lakas ng Iran, masasabi bang nagsisimula ng humina ang puwersa nito? Sa ulat ng Israel Defense Forces o IDF, umabot na sa halos 40 missile ang tumama sa kalupaan ng Israel. Ayon sa kanila, karamihan sa mga missile na ito ay tumama mismo sa mga tirahan ng mga tao. Sa kabila ng pagtatanggol gamit ang kanilang air defense system, hindi pa rin naiwasan ang ilang pagpasok ng missile na naging dahilan ng pagkasira ng mga ari-arian at buhay. Samantala, mula naman sa kalangitan, may kuha ng isang eroplanong patungo sa UAE kung saan kitang-kita ang paglipad ng mga missile ng Iran. Sa kabilang panig, ilang grupong sumusuporta sa Iran mula sa Lebanon ang napasigaw pa sa tuwa sa tuwing may nakikitang missile na patungong Israel. Ngunit sa gitna ng mga sigawan at tuwa ng iba, ang realidad ay patuloy na nagdurusa ang mga inosenteng mamamayan. Kasabay ng lahat ng ito, isang planta ng kuryente sa Hadera Power Area ang naapektuhan rin na lalong nagpahirap sa sitwasyon ng mga Israeli civilian. Sa ulat ng IDF, tinatayang nasa 35 hanggang 50 ang kabuang bilang ng missiles na pinakawalan ng Iran. Sa mga ito, 40 ang nakalusot at tumama sa mga residential areas. Ngunit napansin din ng Israel na tila humihina na ang kakayahan ng Iran. Kung dati ay daan-daan ang kanilang naipapalipad kada atake, nitong huli ay nasa 30 hanggang 40 missile na lamang ang bawat atake. Ayon sa kanilang pagsusuri, posibleng ito ay dahil sa pagkasira ng mga pasukan at labasan ng mga underground facilities ng Iran, mga pasilidad kung saan nanggagaling ang mga truck na may kargang missile. Sa kabila ng pagpapakita ng lakas ng Iran, malinaw na ramdam na ang epekto ng mga opensiba ng Israel. Habang patuloy pa rin ang ganti ng Iran, kapansin-pansin na hindi na ito kasing lakas ng mga unang araw ng banggaan. Matapos ang magkakasunod na opensiba ng Israel, maraming taga-suporta ng Iran ang nagpahayag ng galit at pagtutol sa ulat na winasak na ng IDF o Israel Defense Forces ang isa sa kanilang underground facilities. Para sa ilan, gawa-gawa lang ito at malayo sa katotohanan.
Pero malinaw ang inilabas na ulat ng IDF. Dalawang senior commander ng Iran ang napatay habang sakay ng isang sasakyan at tuluyan nang nawasak ang nasabing pasilidad sa ilalim ng lupa. Sa video na kumakalat ngayon, makikita ang eksaktong entrance at exit ng tunnel na binomba ng Israel. Ang layunin ng pagbobombang ito ay para mapigilan ang paglabas ng mga misil mula sa loob ng tunnel, isang hakbang na tila epektibo sa panig ng Israel para pigilan ang patuloy na banta mula sa Iran. Pero hindi nanahimik ang Iran. Ayon kay General Ahmad Vahidi, isang tagapayo mula sa Islamic Revolutionary Guard Corps o IRGC, handa raw ang Iran sa kahit anong uri ng labanan. Tinawag pa nga niyang katawa-tawa ang mga balita ng Israel na nauubos na raw ang missile stockpile ng Iran dahil sa pagkasira ng kanilang underground base. Ayon sa kanya, malayo pa sa katotohanan ang sinasabi ng Israel at hindi pa umano inilalabas ng Iran ang kanilang mga estratehikong armas. Binigyang diin pa ni Vahidi na malapit na umanong maranasan ng Israel ang buong lawak ng modernong teknolohiya ng militar ng Iran. Nangako siyang makikita ng buong mundo ang bago at mas makapangyarihang inobasyon ng Iran sa larangan ng digmaan sa mga susunod na araw. Sa panig naman ng Israel, kahit pa may epektibong air defense system sila na sumalo ng maraming missile mula sa Iran, hindi pa rin ito sapat. Sa kabila ng teknolohiya, may ilang missile pa ring nakalusot, kaya pinaalalahanan ni Prime Minister Benjamin Netanyahu ang publiko na manatiling alerto at sumunod sa mga utos ng Home Front Command para sa kanilang kaligtasan. Dagdag pa ni Netanyahu, nakatanggap umano sila ng impormasyon na nilisan na ni Ayatollah Ali Khamenei ang Iran. Bagaman hindi sinabi kung saang bansa ito nagtungo, sinabi ng Prime Minister na may indikasyong pati ang ilang matataas na opisyal ng Iran ay nag-uumpisa ng mag-empake at maghanda para sa posibleng mas matinding opensiba. Ayon sa kanya, kung hindi agad kumilos ang Israel, posible raw na maibigay ng Iran ang kanilang mga pinapaunlad na sandatang nuklear sa mga grupong terorista. Para sa kanya, isa itong banta hindi lang sa Israel kundi sa buong mundo. Dahil dito, patuloy na tinatarget ng Israeli Air Force ang mga trailer truck o missile launcher ng Iran na ginagamit upang magpakawala ng mga armas. Layunin ng mga ataking ito na pigilan ang karagdagang panganib at tuluyang buwagin ang mga pasilidad ng rehimeng Khamenei. Pos, kung ganito na katindi ang aksyon ng Israel at kaliwa't kanang paratang na rin ang binabato sa Iran, lumilinaw ba na palakas na ng palakas ang opensiba ng Israel? At kung gayon, nalalapit na nga ba ang tuluyang paghina ng Iran?
Sa ilang bahagi ng Iran, natukoy ng Israel ang mga launcher na nakaposisyon na at loaded o may lamang missile. May ilan na ring launcher ang nawasak habang tumatakbo sa mga highway. Ayon sa IDF, posibleng inilipat ng Iran ang mga launcher na ito sa ibang lugar upang makapaghanda ng panibagong opensiba. Pero hindi na ito nagtagumpay dahil habang nasa kalsada pa lang ay tinarget na sila ng Israel. Sa parehong araw, naglabas ng anunsyo ang IDF na agad ding ipinost ng Iran State Media. Ayon dito, pinayuhan ng Israel ang mga sibilyang Iranian na lumikas mula sa District 3 dahil magkakaroon ng operasyon sa nasabing lugar makalipas ang ilang oras. Agad nagkagulo sa lugar. Maraming sibilyan ang nagsimulang lumikas pero hindi naging madali ang kanilang pag-alis. Ang ilang bahagi ng highway ay barado dahil sa mga nasirang launcher na naiwan sa kalsada bunga ng pambobomba. Habang nagpapatuloy ang evacuation, ilang oras ang lumipas bago muling naglabas ng ulat ang Iran State Media. Sa ulat nila, inilunsad na ng Israel ang isang airstrike sa kabundukang bahagi ng Jetcar neighborhood sa Western Iran. Wala pang pahayag ang Israel tungkol sa eksaktong mga target o pinsala sa lugar, pero ayon sa naunang pahayag ng militar nila, layunin ng operasyon ang military base ng Iran Islamic Revolutionary Guard Corps sa rehiyon. Kapansin-pansin din na karamihan sa mga sibilyang Iranian ay agad sumunod sa paalala ng IDF. Marami ang nagmadaling lumikas, ngunit may ilan pa rin piniling manatili. Sa mga litratong ipinost ng ilang Iranian online, makikitang parang may lockdown sa paligid. Sarado ang mga establishmento at halos walang tao sa lansangan, para bang bumalik ang takot na naramdaman ng marami noong kasagsagan ng pandemya. Ayon sa pinakahuling ulat ng IDF, 20 missile launcher ng Iran ang winasak nila sa airstrike na ito. Mula nang simulan ng Israel ang opensibang tinawag nilang Operation Rising Lion noong nakaraang Biyernes, umaabot na sa 120 missile launcher ng Iran ang tuloy-tuloy na winawasak ng kanilang puwersa. Samantala, nakaalerto na rin ngayon ang militar at kapulisan ng Iran. Pinag-iingat nila ang publiko at sinabihang i-report agad kung may mga kahina-hinalang tao o sasakyan, lalo na ang mga pick-up van na kahawig ng ginagamit ng mga operatiba ng Israel, partikular ang Mossad. Sa gitna ng lahat ng ito, lalo pang tumitindi ang presyur sa magkabilang panig. Ngunit isang tanong ang lumitaw sa gitna ng lahat ng ito. Bakit nga ba hindi gumagamit ang Iran ng mga fighter jet para atakihin ang Israel? Isang bansa na may kakayahang gumawa ng missile, ngunit tila bihira pa rin ang paggamit ng mga eroplano sa mga opensiba nila. May tinatago ba silang estratehiya o kulang na rin ba sila sa kagamitan?
Sa dami ng kaganapang ito, malinaw na hindi basta-basta ang tensyon sa pagitan ng Israel at Iran. Isa itong laban na hindi lang sa armas umiikot, kundi pati na rin sa estratehiya, impormasyon at pananakot. Habang unti-unting nababawasan ang kakayahan ng Iran dahil sa mga sunod-sunod na opensiba ng Israel, hindi pa rin dapat maliitin ang kanilang kakayahang makaganti. Sa ganitong sitwasyon, ang laging talo ay ang mga inosenteng sibilyang naaapektuhan ng gulo. Pero kayo, anong pananaw ninyo rito? Sa tingin ninyo, mauuwi ba ito sa mas malawak na digmaan? O may pag-asa pa ba ang diplomasya para maiwasan ang mas matinding pinsala? I-comment ang iyong opinion sa comment section below at huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe sa channel at i-on ang notification bell para sa mas marami pang updates gaya nito. Maraming salamat sa panonood.